So what's up sa inyo mga idol, for today's video ay aabangan natin yung babara. Titingnan natin kung ano yung huli niya. Lumaot nga pala siya ng kaskas nung isang araw, dalawang araw na siya sa laot. Kaya titingnan natin kung madami ba siyang huli. So ayan na yung mga tropa, inaabangan na yung babara. Lumaot nga pala si Kuya Intoy. Ang palakayang ginamit niya is kaskas, ang pain niya ay alamang. So tingnan natin guys kung ano yung huli niya.
Tú llegaste, te adentraste en mi ser, dibujaste una rosa en mi piel, navegaste por mis lágrimas de ayer, liberaste todo lo que soy por dentro. Ready to roll, ready to roll. I'm coming for you. Nowhere to go, nowhere to go. I ain't running from you. I ain't running from you.
Dito nga ay nagulat kami, kalata namin walang huli si Kuya Intoy pero marami pala siyang huli. Pagkita nga namin sa cooler niya ay puno pala yung cooler niya ng puro talakitok. Kaya agad-agad siyang namigay ng mga pang-ulam do sa mga nagpulin at sa ibang tumulong. Ang sabi niya nga ay doon na lang daw sa bahay niya bibigyan yung ibang tumulong. Yan guys, oh, tingnan nyo, napakadaming huli ni Kuya Intoy, puro talakitok. Nagkakahalaga nga ng three fifty hanggang four hundred ang kilo ng mga huli niyang mga talakitok. May mga huli nga rin palang ibang isda dyan si Kuya Intoy na maliliit. Pero yung mga nasa ibabaw lang yung mga pinamigay niya. Nasa ilalim daw yung mga maliliit na ibang isda, kaya hindi daw niya lahat mabibigyan yung mga tumulong. Sabi niya ay sumunod na lang daw doon sa taas dahil doon niya daw bibigyan yung ibang tumulong sa pagbara ng bangka. Sobrang jackpot nga dito si Kuya Intoy kasi solo lang siya at wala siyang kasama at dalawang parte lang ang papartihin niya kung sakaling makabenta siya ng malaki dito sa mga huli niyang isda. Tuwang-tuwa nga dito yung tiyuhin ko kasi nabigyan daw siya ni Kuya Intoy ng mga isda. Meron na daw siyang pang-ulam mamaya. Isugo nga at salay-salay ang nahingi niya. Hanggang dito na nga lang pala yung ating video at huwag niyo kalimutang i-follow. Salamat!
Nakahingi nga rin pala dito si Ali Fishing Vlog ng ulam. Masayang masaya nga siya dyan at meron na daw siyang pang-ulam ngayon. Kung umabot ka nga sa dulo ng video na to ay huwag mong kalimutan i-like at i-share at i-follow mo na din ang ating Facebook page. Maraming salamat!